Hi mga kasawi, magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa ulit tayo ng ating mga mensahe galing sa ating lalaking sender. Ayan. Bakit gusto ng ibang lalaki na nakikita nilang asawa nila na may ka-S na iba or gusto ng iba ang ka-threesome? So syempre magbibigay tayo ng ating ayan, suggestion tungkol dito sa ating commentor. Ayan mga kasawi, syempre may mga lalaki kasi na talagang hindi na sila nagaganahan sa isang babae. So nagkakaroon kasi ito mga kasawi ng pampagana, ika nga. Pagka nawawala na siguro ng thrill ang babae at lalaki sa kanilang ayan, S mga kasawi or pakikipaglabing-labing, nagkakaroon sila ng uh, isip or thinking na what if kaya gawin nila ang ganito na merong ka-threesome ang kanilang asawa. So depende lang talaga sa mga kalalakihan ganito mga kasawi na pwede nilang ipamigay ang isang babae sa ibang lalaki, di ba? May mga kalalakihan naman na kapag kamahal mo ang isang babae, so ibig sabihin madamot ka pagdating dito. Kumbaga ayaw na ayaw mo na may dadampi ibang lalaki dahil mahal mo ang isang babae, di ba? Pero kapag ka ganitong sitwasyon mga kasawi, so ibig sabihin hindi siguro mahal ng isang lalaki ang isang babae kasi pumapayag siya na may ka-threesome, 'di ba? Para ang pangit tignan, ang kasagwa tingnan, kahit pa sabihin mo na walang gana ang isang lalaki dahil, 'di ba, paulit-ulit lang yung routine nila. Pwede kasi nila ito gawan, ayan, ng iba't ibang foreplay para, para maging mainit kayo sa isa't isa at hindi lang yun, para bumalik yung inyong parehas na gana. Pero kapag ka ginawa ng isang lalaki na talagang pumapayag siya na may ka-threesome sila, so ibig sabihin hindi ganun kamahal ng isang lalaki ang isang babae. Parang parehas lang din niya sa isang babae kapag kapapayag siya na may ka-threesome ang kanyang asawa ay hindi niya mahal ang isang lalaki. Di ba? Ang sagwa kasi tingnan mga kasawi. Kasi kapag ka ako mangyari yung parang ang pangit, ipagdadamot ko ang taong mahal ko kasi gusto ko akin lang. Gusto ko ako lang yung makatikim. Gusto ko ako lang yun. Kasi kapag ka pinayagan ko ang isang lalaki talaga na makipag-threesome sa iba, ibig sabihin without feelings na kasi yun mga kasawi, ang sagwa tingnan. So parang nagkakaroon lang sila ng foreplay na ganito para lang masabi nila talaga na meron nang, ayan, para naman magkakaroon ng thrill ang isang lalaki at isang babae kapag ka gusto nila mag-hard ng ka-threesome nila. So depende na lang yun sa kalalakihan, depende rin sa kababaihan, pero ito kasi yung pananaw ko, ito yung masasabi ko tungkol dito sa ating commentor, diba? Kahit kayo naman siguro hindi kayo papayag na may ka-threesome ang inyong mga asa-asawa or jowa mga kasawi sa ganitong sitwasyon. So siguro sa kanila, naku-curious lang sila kung ano ba ang pakiramdam na merong ka-threesome ang kanilang mga Asawa or jowa, ano ba ang pakiramdam kapag ka ginawa nila ito? So yung ending ay curiosity, kaya ginagawa nila ito na may karoon ng threesome. Pero kapag ganitong sitwasyon mga kasawi, depende lang talaga ito sa pag-uusap na magjowa or mag-asawa kung talagang kaya ba nila itong i-attempt na magkakaroon ng threesome pagdating dito mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito mga kasawi. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.